Hoy, what's up, GoFam? Okay, so uh, puros abono yung pinag-uusapan natin ngayon. So nabitin kasi ako ng abono. Ano, kumuha ko kanina. So makita nyo to, sixteen twenty zero. Okay, pero may thirteen S. Ah, di ba? sixteen twenty zero may thirteen S. Ano yan? Ibig sabihin, meron siyang sixteen percent nitrogen, twenty percent phosphorus, zero potassium, which is yun. At saka merong thirteen percent na sulfur. Yun. Para saan ba yung sulfur na yan? Itong sulfur na to, napakaganda to para sa mga pananim natin. Kasi nga, <clears throat> kapag kulang ng sulfur yung lupa mo, eto usually yung parang maninipis yung tangkay o yung stem nung, uh, pananim mo, yung mais o yung palay mo. O, tapos yung pinakamataas na dahon niya, uh, naninilaw. Yun. So ito marirecommend ko to. Usually makikita mo yung mga mais na ganun sa mga clayish na area. Yung parang, yung sinasabi nilang mapula yung lupa. Yun. So ito, sulfur. Yung parang pag, uh, uh, napatubigan mo eh, parang nangangalawang. <clears throat> May kalawang. Yun, ito sulfur. So usually yan, makikita mo to uh, dun sa uh, may bago ngayon eh, fourteen fourteen din, pero may thirteen. Uh, pati yung twenty-one zero zero na merong uh, twenty-one S din. Yun yun, sulfur. So, pag mapula yung lupa mo, eto, marirecommend ko. Magdagdag ka nitong ano, yung maghanap ka ng abono na merong sulfur. Okay. Pero syempre, the best pa rin. No? Kasi may mga nagtatanong sa akin. Ah, uh, pinapakita nila yung pananim sa akin is ano, parang yun nga, ma- manipis yung tangkay, tsaka parang uh, bansot at tsaka parang na, namumula or na, na, naninilaw, sorry, naninilaw. Okay, and uh, usually yung mga pag sinesend sa akin yung picture, usually uh, clayish nga yung kanilang lupa. So, yon, okay. So, syempre, best pa din is yung tae ng manok. Yun, the best yun. Ilagay nyo na yun uh, a month before kayo magtanim. Okay, pero kung wala na kayong time, eto, hanap kayo ng ganito. Ammophos. Okay, sixteen twenty zero na merong thirteen S. Yun. So yun, GoFam.